Oh, Kavaliauskas goes forward, and Bud Crawford was hurt. Oh. Bud Crawford was hurt.
Ang pagbagsak ni Terence Bud Crawford sa kamao ng pinakamalaki
What a right by Mindoro!
Such thing as being too tough for your. We've not seen. Right to the body. He is taking a knee. Strafing shot that.
Yeah, let's see. Close your eyes and hit the oh! Big, big right hand and down. Oh, what a right hand! This is over!
Respite, the referee wiped the gloves clean, and he's walked onto a shot, which was an uppercut, which sends Camilleri to the canvas.
Oh, and look at that uppercut! Down goes Moon. Not going to beat the count. That is it.
Matapos talunin si Canelo Alvarez at maging kauna-unahang 3 Division Undisputed Champion, si Terence Crawford na ngayon ang pinakamalakas na boksingero sa buong mundo. Pero alam nyo ba na may isang Pinoy na boksingero sa mataas na dibisyon ang kayang tumapat at maaari pang magpabagsak kay Terence Crawford? Ito ay walang iba kundi ang pinakamalakas na boksingero ngayon ng Pinas na si Weljon Mindoro. Pinagkalooban ng Diyos ng talong bagsak si Crawford sa ating pambato. Lahat ng nakalaban ni Weljon Mindoro ay mas malaki sa kanya, mas matangkad at mas mabigat pa. Kaya hindi ka panipaniwala ang mga knockout na panalo na kanyang ginawa. Si Weljon Sandag Mindoro o mas kilala bilang Weljon Mindoro ay ang tinaguriang The Triggerman ng Philippine Boxing. Siya ang ipinagmamalaking boksingero ng bayan ng Dumingag, lalawigan ng Zamboanga del Sur. Bata pa lamang ay sinanay na ito para maging mahusay na boksingero. Dala na rin ang hirap ng buhay ay maaga itong nagtrabaho, kaya mabibigat na pagsasaka at contraction sa probinsya ang naging hanap buhay niya. Pinasok niya lahat upang makatulong sa pamilya hanggang madiskubre niya ang kakaibang lakas ng kamao sa pagiging boksingero. Lahat ng nakalaban niya sa Pilipinas ay talaga namang natulog sa kanyang kamao hanggang kinuha na siya ng MP Promotion at pinalaban sa Amerika. At may mga namutla, napaiyak, nawasak ang bodega sa sobrang lakas ng bagito nating bida. Araw ng Biyernes, July 28, taong 2023, sa Philippine Games and Amusement Board, Rizal, Laguna, ay napalaban ng ating pambato sa pinakamatangkad na Hapon na boksingero. 6-footer ito na may matindi ring kamao na si Mao Tameda. Pero round 1 lang talaga ang inabot niya sa bagito nating bida. Kahit gaano katangkad ang Hapon na boksingero ay binugbog at kinawawa siya ng ating pambato. Dito natin makikita kung gaano katindi si Weljon Mindoro.
Sa middleweight division.
Nice 1-2 by Mindoro. Ang walang nice body by Mindoro. Pumasok din rin yung overhand ni Tameda.
Mindoro against the ropes, pero ang daming counter punch ito pinapakawalan.
Makaraan lang ang isang minuto, mga bay, ay pinakitaan na tayo ni Mindoro kung paano pabagsakin ang matangkad na kalaban.
Oh! Nice 1-2 by Mindoro! Tameda is down! Tameda is down!
Pero may double pa siya dito.
Yes.
Sa pagbabalik ng laban ay halos hindi pa nga nakaka-recover itong Hapon at mas lalo nga nitong ninamnam ang umaapoy at umuusok na mga kombinasyon ng Pinoy.
To each other.
Mindoro looking to end the fight agad ah.
Ah, nice body by Mindoro. Followed by an uppercut. Oh! What a right by Mindoro! Wow!
Dahil sa husay ng ating pambato, kinuha na siya ng MP Promotion para ipalaban sa Amerika. At dito lalong nahasa at naging halimaw ang ating bida. Ang kanyang natural na lakas ng kamao ay lalong naging malakas dahil sa mga pagsasanay na itinuro sa kanya ng mga profesional na boksingero. At dahil sa sipag ng ating pambato, naging complete fighter na si Weljon Mindoro. Ng Miyerkules, July 10 taong 2024 sa ProBox TV Event Center, Plant City, Florida, naganap ang kauna-unahang laban sa Amerika ng bagito nating bida. Mangero ng United Kingdom, si Tyler Goodjohn ay ang former bare knuckle champion sa United Kingdom. Kilalang di umayaw at napakabrutal na kalaban, kaya medyo alanganing manalo ang ating kababayan. Pero katulad ng ibang boksingero, round 2 lang pala ang itinagal niya sa laban. Round number 1, walking bordado ang kalaban. Gulat talaga at kinalabutan ng mga Amerikano dahil sa napakatinding ginawa ng ating pambato. Araw naman ng Sabado, November 9 taong 2024, sa Osceola Heritage Park, Kissimmee, Florida, ay muling napalaban ang ating bida. Kinaharap niya rito ang isang napakatangkad na knockout artist ng Brazil na si Lucas de Abreu. Ang boksingerong ito ay may solidong kamao at may record na 14 na panalo at 11 sa mga ito ay kanyang pinatulog sa ibabaw ng lona. Kaya medyo tagilid na naman dito ang bagito nating bida. Pero magugulat ang lahat ng mga Amerikano dahil tatlong round lang ang itatagal ng kanilang pambato kontra kay Weljon Mindoro. Sa round number 1, nakikipagsabayan pa dito ang Brazilian na kalaban. Pero kahit na matangkad dito ay unti-unti na siyang na-overpower ng ating kababayan.
He does take much Well, he can put big punches. So now we're talking about this off-air. Mindoro kind of reminds us of Lester Martinez. Stock, he's built like a you-know-what house. Yeah, a little more. Yeah, very, very similar in terms of his style. He bang you, beat you up.
Can be lured into, making those mistakes because he's too trigger happy. Kind of work his way through this. Maybe this thing can this kid had an overall 120 amateur fights at a good level in Brazil.
Another Fight Box TV. Very late length and reach and amateur pedigree, like you said, Chan, to find just in that fight. Yep, tough dude, British guy, pretty basic.
Ooh. Which makes him fun, but also makes him very
Yeah. Close. Mindoro, rough. Fighter from Brazil, still in it.
Sa pagpasok ng round number 2, pagdaan ng maladiwatang ringer ay biglang nag-init ang dugo ng ating boksingero at napabagsak niya dito ng dalawang beses ang kalabang Brasilyano.
To his face. <laughs> Yeah, his face fighting at distance. Smith alongside Chris Altieri, Paulie Malignaggi. Mindoro's going wild with some power shots.
Yeah, but he's smothering a lot of his work here. And honestly, De Abreu's going.
One of the difficulties in combat sports.
Pacquiao was actually, victim of some head clashes. Has finished his era.
Oh.
Out the
Oh.
right there by Mindoro.
Be like Manny Pacquiao. So yes, I agree, Ken. You see a lot of guys mimicking that style, getting over those skis quite a bit. Good right hand. Yeah. Start off that lead hand. Oh, for some reason I hear Teddy Atlas. He close your eyes and hit the back.
Oh, big shot.
Oh! Big, big right hand and down. Yeah.
He gets hit, he gets hurt.
He is very, very smart. Oh, couple extra seconds. Mindoro trying to swarm another knockdown. Yeah, look at what
Na-save by the bell pa ang kalaban pero halatang halata dito na di na niya kayang lumaban.
by the bell in round number 2. Anymore. That looked like Abreu's brain was fried, but
Sa round number 3, dito natatapusin ng ating boksingero ang paghihirap ng kalaban nito. Isang napakatinding brutal knockout na pagkatalo ang sasapitin ng Brazilian na boksingero.
Shot there on the inside.
oh, right hand! This is over! Wow!
Nito lang araw ng Biyernes, December 6 taong 2024 sa United Arab Emirates, Dubai ay muling dumayo ang ating pambato. Makakaharap niya rito ang knockout artist ng bansang Australia na si Joel Camilleri. Pero katulad ng ibang boksingero, round number 4 lang din ang itatagal nito sa ating pambato. Si Joel Camilleri ay ang nagpahirap kay Tim Taiso, isang mahusay na boksingero, pero hindi rin siya umubra sa lakas ng ating pambato. Nanunood sa laban na ito ang karamihan sa pinakamalalakas na boxer sa mundo, si Terence Crawford, Dimitri Bivol, Arthur Beterbiev at Manny Pacquiao. Kaya nagpakitang gilas talaga ang ating boksingero. Round number 1, nagtansyahan ng dalawang boksingero pero lamang kaagad dito ang lakas ng ating pambato.
In the black, trying to trim with gold is the undisputed KO of the year candidate.
Of John getting him out of there in the second gold, Claressa Shields, of course. Mindoro, frustrated figure, and then he'll start looking for the man from Melbourne. Moved to Sydney to manage the Costa Zoo. Smooth into that ring earlier this year. Right cross, left upper, left hook to the body. Left hook on the inside, landed by Camilleri. That lead right hand, the left hand wandering around his corner kneecap. Walks his man back across the ring. Remember, both men scaling an identical 70 laterally, goes left and right is Camilleri. John Mindoro seeking to pin him against the ropes, bring him square, and there he did get the power driving right cross and unload a couple of punches to the body. Left hook after turning the tables, landed by Camilleri. It's a competitive opening round of boxing.
Sa round number 2, hindi rin basta-basta ang lakas ng kalaban at nakipagsabayan siya sa ating kababayan.
Right hand to the body, followed by left hook upstairs from Camilleri, but then Mindoro backing his man across the ropes with a forward foray, but keeping his composure under fire and answering with a single was Camilleri. Together with a right uppercut, but pulling the trigger first against the trigger man is Camilleri. Now backing him up, continuing to be, oh, what a beautiful left jab by Mindoro from around the kneecap, just cracked right into his face to disrupt his forward movement. Beautiful shot with that lead left from Camilleri. Camilleri goes by the nickname of Kamakeo, 14 wins. Camilleri. Figure up in the boxing ring as he circumnavigates, his back skimming against the ropes. Turns the tape. Mindoro made his man miss Larry. Just give you the impression that he's controlling the tempo, or at least setting the tempo.
Round number 3, malakas talaga ang kalaban at pinahirapan din si Kabayan, pero ibang klase po ang ating pambato dahil binaliwala niya ang mga suntok ng Australiano.
Uppercut is pinned in his own corner is Camilleri. Keen to try and fashion a clinch, but then just, oh, beautiful two-shot salvo to the body from Mindoro. Perhaps his best punches and got real leverage onto his shots. But now it's Camilleri walking down the knockout artist, and he's teeing away to the body before cuffing away with a right hook to the Asian continental title at 75 kilograms. But off, well, sometimes the puncher's instinct can be to just dig away harder. And even though they say that to this point, having made his debut in 2019, but Camilleri with a cuffing right hand and then tying his man up to waltz him back, offering the half cover guard. There he fires an overhand right, the left hook follows fistic odometer as he glides around the perimeter of the ring. Camilleri, Mindoro, again, when Andy and I were observing him work out at the Rocky Road Gym as a flashing left-right combination catches the advancing Mindoro from Camilleri.
Walked his man down, but Camilleri landing with the inside of the glove, and then an altogether cleaner right hand, and another one from Camilleri, followed by a left hook, boxing beautifully off the ropes as Mindoro tries to respond with a right uppercut of his own. But he's walked back across the ring by Camilleri to smother the man from the Philippines, looking for a right hand off the back foot, and a very clever display once again.
Dito sa round number 4, tatapusin na ng kabayan ang paghihirap ng kalaban. Sobrang lalakas ng kamao ang pinakawalan ng ating boksingero. Ilang beses binalangang nakatayo ang kalaban, kaya walang nang nagawa dito ang referee at itinigil na ang laban.
Back to the ropes and lands with a right cross. Clever boxing out of the corner from Camilleri, who's remained responsible. But now he's beginning to be teed off upon by Mindoro. Is this a stoppage? No, it's a standing count. So, ref against Camilleri. Oh, that's a beautiful right hand on the resumption, but now Mindoro has got his man going and he's seeking to demonstrate that he is a precise and merciless finisher once again. It's an awful long time to negotiate. Beautiful left hook, but then a right hand in response from Camilleri. But Mindoro really is finding the range on his punches now and wearing all of them flush. Is Camilleri. He's endured it far. He's taken a standing count. Back into the breach steps Mindoro. Senses that he's got his man going. He's some brief respite. The referee wipes the gloves clean and he's walked onto a shot, which was an uppercut, which sends Camilleri to the canvas to take the second count of the... Like Mindoro, that could well be a long 90 seconds. Camilleri on the ropes above our commentary position, bobbing and weaving, trying to hold off, but he's taken a right uppercut and the towel has come in from Dino Billinghurst in the...
Napahanga lahat ng pinakasikat na boksingero ngayong era sa galing ng ating bida na posible talagang humilera sa pinakamagagaling na boksingero ng Amerika. Araw naman ng Sabado, June 7, taong 2025, sa Boeing Center, Techport, San Antonio, Texas ay muling dumayo ang ating boksingero. Makakaharap niya rito ang isang napakatindi at undefeated na Meksikano sa middleweight division. Si Omar Ulysses Gutierrez Munguia ay ang ipinagmamalaking boksingero ng Mexico. Sa kanyang 8 panalo, 6 sa mga ito talagang pinatulog niya sa ibabaw ng lona. Pero katulad ng ibang boksingero, round 1 lang ang itinagal niya sa ating pambato.
Number one. Mindoro is one powerfully built man.
Dito mga boss, makikita natin na napakahusay din talaga at matibay ang kalaban ni Mindoro.
Really have a lot of people out around from not right to start.
Sumusuntok at umaatake din ito. 8 wins, 6 sa pamamagitan ng knockout at walang talo ang boksingerong ito.
Find the power and back up Mindoro early on.
Pero titingnan natin si Mindoro kung gaano katindi ang kamao nito. Ayun, binira parang maso.
Overhand right.
Nahilo ang kalaban at napaupo doon mga kaibigan.
Reaching out to the back of the head. About
Inantay ng referee at medyo sa tenga ang tama.
Bad place to get hit fight.
Kaya hinayaan lang ng referee.
Yeah, those kind of shots can really mess with your
Pero para sa akin, malinis yon mga boss.
time in.
Protect yourself at all times sa boxing.
Has to watch that losing the fight.
Sumusugod, sumusugod mga kaibigan.
Very, very explosive.
Makikita natin dito yung galaw ni Mindoro na talagang nag-improve dahil siguro sa mga training na nakukuha niya kay Marshall at sa mga professional trainer sa Amerika.
Goes on talk about strength of
Bugs! Grabe yun, no? Ang lalakas na mga kombinasyon ni Mindoro.
for his last fight, his most smart Armando Resendiz.
Baliwala yung suntok ng kalaban.
Caleb Plant, so
Tandaan natin na undefeated tong kalaban ni Mindoro, ha.
that jab.
Bug!
Overhand.
Grabe yung mga uppercut, oh.
And Munguia landed a shot there. Oh, body shot.
Bug, body shot. Bug, uppercut.
Oh, and look at that uppercut! Down goes Munguia.
Grabe nangyari sa kalaban ni Mindoro dito mga boss. Ang lakas nun, body shot. Pinagsamang uppercut at body shot.
Inoue, excuse me,
Parang Mike Tyson yung galawan na yun.
you just haven't seen it.
Yung favorite moves ni Mike Tyson na body shot bago uppercut.
He still had
Kuhang-kuha ni Mindoro mga kaibigan.
stoppage by the referee.
Panalo si Mindoro dito. Round 1 knockout.
About 8. Another devastating knockout for Mindoro.
Siya na ngayon ang pinakamahusay na boksingero ng Pilipinas.
Came up.
14 wins with 40 knockout, walang talo. Lahat ng kalaban pinatulog sa ibabaw ng lona. Ganito katindi yung boksingero ng Pilipinas.
6 minutes.
Iyak yung kalaban niya, oh. Grabe. Sobrang lakas at sobrang sakit ng pakiramdam no. Grabe, napaiyak sa sakit mga kaibigan. Aabangan talaga tong batang boksidor na to na si Weljon Mindoro. Sikat na sikat na ngayon sa Pilipinas to. Yung mukha ng kalaban namutla, oh. Grabe yung lakas ng suntok, dalawang maso. Mala Mike Tyson na suntok mga kaibigan.
This is how it
Body shot sabay uppercut.
happened. Here he sees the right uppercut.
Tanggal ang ulo ng kalaban.
Munguia's head. There's a body shot first, and then back that shot right there. And yes, he threw the first one, so Munguia should have been alert to it. There was one that whizzed by him already right before that, so you gotta be alert to it. And you see Mindoro whizzed that first one by you. Yeah, he stayed in the same position, so what did Mindoro do? I say, you know what, I'm gonna throw it again.
Nito lang araw ng Biyernes, August 15 taong 2025 sa Probox TV Event Center, Plant City, Florida ay muling may naghamon sa ating bida. Si Dormedes Potis ng Colombia ay ang pinakamaangas at pinakamatangkad na boksingero nila. Pero katulad ng mga naunang boksingero, round 3 lang din ang itinagal niya sa bagito nating bida.
In the purple and white.
Potes has only been stopped one time, but he was stopped. So let's see if that chin.
3.
Three fights that he's.
His opponent, native of Colombia, Potes has been in this a long time.
The body shot there.
The leg. Oh, nice. Sneaky uppercut with the left.
You see, I've never seen Mindoro throw this many body punches.
Yeah. And Potes looking for a way up, guys. I mean, and this one was looking for a rabbit punch. I didn't see. Yeah, Potes bleeding very heavy.
Oh, there it is again.
Beautiful left hook right to the body. Mindoro did his homework, and you know what? He aced it.
In his last fight, Mindoro and his team did their homework.
It's stay away from the offense. Survive round number one. Real problem was his belly button getting pushed into his. Now adding some explosive footwork in. Oh, another great body shot.
You heard the wind leave his body.
Calling that one a push. Another body shot followed by the uppercut. Potes trying to keep him off with the left hook, but
Left hook deliver again.
Weljon's not going anywhere. John now, if he doesn't start to step up in the level of opposition, people are going to start to wonder whether he wants to step up in the level of opposition.
You guys do, but they're not looking to do that. They want to actually do something in the sport. The coach was saying that we need to step him up. This obviously isn't
return fire. This is a great moment for him. Oh, man, right in front of us. Ripping the body, both sides. Big C scheduled for 8. I would be amazed.
KOs you're ever going to see.
Look at that beautiful shot right up the middle. Vicious uppercut. Potes trying to clinch, but taking punches in return.
Potes trying to be physical and smother the work.
He's very crafty, though. Very, very crafty. We've not seen that from Mindoro. Granted, he's never needed to.
Potes taking a knee.
Pushing knee, you're allowing your opponent to take one the strafing shot that runs across.
Si Weljon Mindoro ay ang pinakamalakas nating boksingero na maaari nating itapat at pwede pang magpabagsak kay Terence Crawford at Canelo. Di na magtatagal ay magiging world champion na natin ito. God bless everyone. Bye-bye.